Good morning sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na naman tayo sa may area ni Nanay Siling. Nakada, nakaraan tayo dito, mga guys. Ah, titingnan natin kung nandyan si Nanay Siling, kung anong ginagawa ni Nanay. Para makita niyo mga guys at ma, ano natin, matanong natin kung ano na ang nangyari doon sa pag-uwi niya ng probinsya, mga guys.
Oy, Nanay, good morning.
Oo nga.
Nay,
Opo.
good morning.
Oo, ito siya. Yes, oo, busy ako. <laughs>
Anong ginagawa mo dyan, Nay?
Nagluluto po. So, ito siya. Nag-aayos po. Good morning po, bossing.
Ano ba itong ano ni Nanay? Ba't saan ba daanan mo dyan, Nay, papunta sa loob?
At oo. Come in po. Ah, oo nga. Is, uh, may ilaga ko.
Bakit puro, bakit puro tabing?
<laughs> Ah? Naglilipit po is, ah, uh, nag, diyan ako sa kabila kasi nahihiga, kuya. Then, pumunta ako rito is bantay ko.
Hmm.
<laughs> Is pasok po kayo. Dinatabi nga kasi yung mga tao dito.
Ano ito yung ito yung mga ano mo, alagang binabantayan?
Oo po, ito ang gwardiya ko po.
Kasakasama mo dito.
<laughs> Opo sila. Is uh, mga gwardiya ko sila paggabi, nagbabantay sa uh, amin. So pasok po kayo. Is, labas kayo doon. Labas. Labas. Di labas. Labas doon. Labas doon, labas. Labas, labas. Is oo nga kuya, is ito kasi medyo talagang naghahanda na ako para sa
Hmm.
probinsya. Is naglilipat ako dito.
Oh, parang mata- matatapang itong mga alaga mo.
Is, ay!
Baka makagat ako, Nay.
Oo nga.
Matatapang pala yun.
<laughs> Oo po, at talagang good morning po sa kanila. Oo, kuya, is to, tinatabing-tabing ko si maloko yung mga tao rito is biglang papasok dito. Akala ko Araneta yung pumapasok siya, silagyan kong tabing. Then dito, lagyan kong tabing din kasi dito, kuya, idol, is umikot ang tao dito eh.
Hmm.
Puntang school, a court.
Hmm.
Ah, uh, oh, dyan ang court is simbahan, palengke.
Hmm. Hmm.
Tapos ito, ikutan ng mga tao is, ano to, uh, bilog. Bil oil line to eh. So, ikutan ng tao, sayang nga. Is kumikita ka dito kung may grocery ka.
Mhm. Kumusta, Nay, ang ano mo, yung pag-uwi mo sa province?
Ah, uh, ito, ah, uh, binaba ko na yung mga gamit ko. So, hindi ko alam kung anong plano ng nakabili nitong pangarap na to. Is may plano nga. So, pinaghahandaan ko na. Uh, binababa ko na lahat yung mga gamit ko. So, nandito ako habang wala akong ginagawa is dito ako nagluluto with kahoy. Tapos, ayos-ayos ako ng mga gamit ko. Pinaghahandaan ko na talagang pauwi sa probinsya.
Dumaan lang ako dito, Nay, kasi ano ako, papunta ako sa barangay kasi may duty ako ngayon.
Opo.
Dinaanan lang kita, Nay, para makita kita, makumusta ba.
Opo.
No?
Eh, yan nga, nakumusta kita sa about doon sa pag-uwi mo. Eh, wala palang ano, hindi pala matutuloy or ano.
So, a- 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 idol, wala akong hawak na pira. So, ang hirap kumilos kapag uwi ka na wala kang mahawakan. Lang na kahit pambili mo ng gamot mo sa hilo, wala eh. Pambili ko ng bigas, wala eh.
Hmm. Shh, wag maingay.
So, sa mga sponsor ko, is, ano, hindi ko sila naka, as, eh, doon, doon.
Hindi ako kalaban.
Hindi ko sila nakukontak kasi no communication, wala akong kuryente sa hirap ng buhay dito. Nakikikunik lang ako dito sa baba. So, wala akong hawak na busing. I think extension pa is katapusan talaga after election. Kasi ayusin ko after no, pagkatapos niyan is handa na ako.
Ah, ano naman, ano naman ang kuan, mayroon naman nagpaabot na sa'yo na tulad nito pang ano, pang masahe mo.
Mhm. Mm.
Mayroon na nangako.
So, nakausap ko siya. So, alam mo, idol, ang salita kasi parang usok lang yan, pero sa totoo lang walang tumutulong sa akin dito. Ni pambili ko ng bigas. Kahapon nangalakal lang ako. Then, pinambili ko lang ng bigas ko. So, yung ipag ko, nangako siya na ipadala niya ako.
Ay, sus, kawawa naman nanay.
So, wala. Nagpi-pray lang ako na sana in, yung pangako niya is matutupad. Karma eh, kung hindi siya mag, ano yun, kasi pangako yun, sweldo ng asawa ko yun.
Mm.
So, hindi ako nabigyan kahit centavos. Kahapon nangalakal lang po ako. Para may pambili akong pangangailangan.
Mhm. Parang pawis na pawis ka na ya, o yung damit mo basang-basa.
<laughs> Ay, ano po eh, umaga-umaga, nag-iigib ako ng tubig din sa balon.
Mm.
Kasi kailangan ng tubig kasi mainit. Tapos panluto ko, inumin. Galing ako doon sa tindahan kay Pumaris para sa inumin ko. Umaga-umaga ganyan kasi ako, kumikilos ako pag umaga.
Mm.
Is talagang kailangan ng tubig eh.
Mm.
Number one. Tapos panluto ko. So, pasok kay Busing kaya.
Pero hindi na, nay, dito na lang.
Oo po.
Yung aso mo nagagalit sa akin eh.
<laughs> Ah, ay, hindi po.
Baka makagat tayo, no?
Gusto ko, Busing.
Ngayon ay, ah, kumusta naman yung ano mo, yung pangalakal mo kahapon?
Oo po.
Nakabili ka naman ng bigas?
Ah, naka ika nakabili ako ng isang kilo, then kape.
Ah, isang kilo.
Then humingi lang ako ng konting isda dyan sa taas. May namimigay sa akin na aking suki is binigyan naman ako ng isda.
Ah.
So, nakakomplete akong kahapon, maghapon. So, I think ngayon, umpisa na naman ako. Dito ko nga pinapahiga yung bantay ko. Ito yung mga kalakal ko is umpisa na naman ako.
Hmm.
So, ito siya. Hinahanda ko yung ano, yung bumibili ng kalakal. Is ito, eh, ano ko na kasi hindi na kailangan yan.
Ah. Hmm.
Opo.
Ah, ano ka lang, nangalakal na sa ano.
Oo. So, mahirap talaga kung nawala si Tatay Dante kasi na, na, may kumuha sa kanya. Hindi ko akalain maganda sana ang buhay ko. Pero ah, hindi maganda ang nangyari. Bigla siya nawala. So, nandito kami sa compound na to para maganda sana ang buhay namin.
Hmm.
Nagtrabaho siya. So, naaksidente nga siya. Dumating yung kanyang aksidente. So, may kumuha sa kanyang bigla na isang nilalang na parang ninakaw siya.
So yung sponsor na yan, sabi niya, pinangako sa akin, shout out ka dyan, na sana mabigyan mo naman ako ng pamasahe ko. Sa hindi pa ngayon sa ano sana, extension pa sana. Kasi marami pa akong dapat ayusin. Then may sakit ako, uh, x-ray dito sa heart ko. Mahirap akong huminga minsan kaya kailangan kong magpunta sa Good Shepherd Hospital. Magpa-x-ray ka after election pa. So mga sponsors, hindi nyo ako mamadaliin kasi talagang ang life is isa lang. Unang-una, pag sa, wag naman mangyari, sasakyan ka is aksidente. Wala tayong pera, paano?
Ayan, Nay.
Oo po.
Okay nga, sige. Nay, kaya ako dumaan dito, siyempre gusto lang kita maano-ano makita or et cetera kung ano na ang buhay mo.
Hmm, opo.
Kasi alam ko naman na ganun lang ang hanap buhay mo, nagngangalakal ka lang.
Po. Opo.
Ah, magpasensyahan mo na itong kunting iabot ko sa'yo para makadagdag doon sa pambigas mo. Yan lang naman ang magagawa ko na yung ano sa iyo, di ba?
Sa mga nagmamahal sa akin, ah, sa mga biyaya sa akin, ah, ah, siya, ah, ano kayo, kumusta na kayo?
Oo, ito. Hmm.
Sa buong mundo na nakikita ko, sa lagay na yan is, ah, salamat sa mga pagdadasal nyo na kaligtasan tayo at bigyang kalakasan sa araw-araw. Na iligtas tayo sa kapahamakan. Magdasal tayo bago tayo mag-umpisa sa umaga.
Yan nga, Nay.
Kumusta na kayo?
Ito, ito, Nay, ito, Nay, ang i-ano ko sa'yo para siyempre nangalakal ka kahapon, nakakuha ka naman ng sabi mo pang one kilo.
Opo. Oo po.
Ito, makabili ka na dito siguro ng mga isang kilo din at saka mag, yung maulam, Nay.
<laughs> Is, ah, at thank you sa biyaya, idol.
Oh. Hmm. Okay, sige.
Talagang hirap ako sa ngayon. Umiyak ako paggabi, nagdadasal ko kasi yung pamilya ko, hindi ko makikita. <sighs> So, nangyari sa akin, na ginawa yung asawa ko, hindi ko akalain na ganun ang nangyari. Pero nakarma yung kumuha sa kanya. But nagdadasal ako, matatag ako, matapang ako. <laughs> Andyan tayo, hindi natin akalain na ganyan ang buhay ng isang nilalang na nag-asawa, sinira yung ah, buong mag, ah, ano ko, pag-asawa ko within thirty-five years, sinira ako ng isang nilalang, pero nakarma siya. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakita within two years. Sumala ko na. Ito, mga after, pagkatapos ng uh, May, itong May katapusan kaya, is talagang eh, handaan na ako. Kasi ito, bossing, papasok ka kaya? Ito, i-video mo.
Ah, hindi na, Nay. Baka magalit yung mga aso mo. Nagagalit kanina, Nay.
Is, uh, I think, pagbalik ko dito is nandito pa rin.
Oo. Mm.
Mahirap ang walang tuluyan dito sa Maynila kapag wala kang sarili. So ito, ititira ko muna dito siya. Kasi dito sa Maynila, kung mangungupahan ka, ang hirap na walang sarili ka. So ito pinagtsatsagaan ko.
Mm.
At ito naman is sa isang may-ari na balita ko hindi pa naman daw sinurinder.
Pero Nay, ano, doon sa pag-uwi mo ng probinsya, kasi parang naano na eh.
Opo, opo. Opo.
Ah, matagal na itong plano mo kaya lang hindi natutuloy ano kasi sa mga may kadahilanan.
Oo po. May eleksyon pa ho, sa Lunes.
Oo. At saka yung ano, ang naano doon yung mga sponsor na mag-sponsor sana sa'yo yung pabago-bago ng desisyon mo.
Opo. Opo.
Kaya may nag-aano man na tumulong sana, yung magbibigay man sana sa iyo, kaya lang nagbabago yung isip nila kasi sa pabago-bago mong desisyon.
Oo po. Shout out naman kayo dyan. Kumusta na kayo? Opo. Opo. O- Opo.
Kasi ang sabi nila baka daw ang ipapaabot sa yung tulong na pamasahe ay mapunta lang sa wala at hindi ka makauwi ng probinsya.
Aha. Opo. Hindi po. Honest po ako eh. So, ang caretaker is matino yan. Ang caretaker is talaga alam niyang ginagawa eh. So, kung magtitiwala naman kayo sa akin, is thank you naman. Kasi ako, ah, nagtrabaho din ako, then nag-caretaker ako. So, alam kong hirap eh. So, nangalakal ako.
Mm.
So, alam kong hirap. So, magtiwala kayo sa akin na matino po ako, na sinisi. Hindi maalis yan sa isang caretaker na may sinisiraan sa, sumisira sa'yo, na sira ulo ka. No. Ako is masinop ako sa pera. O kung tumulong man, salamat sa kanila, may puso sila. So, my dear sponsors, konting extension pa kasi yung life.
Mm.
Ito yung puso ko is kahapon susisikip, kailangan ko pang magpa-x-ray. Then, election sa Monday. So, habang ah, wala akong ginagawa, ito ako nagliligpit-ligpit, pero handa na ako by katapusan. Kasi namimiss ko na yung pamilya ko eh.
Oo.
Hindi ko na matiis. Nanay ko, kapatid ko may sakit.
Bakit ba, Nay, ah, inihintay mo yung eleksyon?
Wala akong ganyan ho.
Hmm.
So, kailangan sana ang konting tulong sa mga sponsors ko na matulungan ako later.
Hmm.
Makita na i-forward ko sa inyo na ah, titirikan ko doon. Ah, ihanda ko na kasi sa matured, isang matured na senior is kailangan na mayroon siyang tirahan na sarili. Na shout out naman kayo may sponsors.
Hmm.
Na, oo po.
Bakit, Nay, ano, tanong ko lang, ano, ah, bakit mo hinihintay yung eleksyon na matapos?
Ah,
Botante ka ba dito or ano?
ah, magboto po. Then, ah, X-ray pa ako sa Good Shepherd.
Ah, botante ka dito. Hmm.
Then, interview ko sa ah, ah, senior. Tapos yung kay Sir Congressman Asistio is tulong, kunting tulong is hindi ko pa natanggap. Ini, ay inaantay ko yan kasi kailangan ko talagang tulong kasi wala akong hawak na pera. Yan lang kasi kung sakasakaling pamasahe ko.
Ah, okey.
Yung kay Congressman Asistio.
Mm.
Yan, hina, uh, inaantay ko within sa fifteen pa raw ako makakatanggap. So, wala akong hawak bushing.
Hmm.
Ito napaka, napaka, ano nga, ah, ah, napakalungkot. <laughs> Ayan ang mga kaibigan ko, senior na rin sila. Mm. So kapitbahay ko yan, yan nagmamahal sa akin. Oo, opo.
Ah, okey, Nay.
So hindi ako natatakot. Kahit madilim dito, walang kuryente. So makadiyos tayo, hindi tayo natatakot. Matapang tayo.
Mhm.
Is tiwala tayo sa kapitbahay natin.
Yan nga, Nay.
Opo.
Ah, pero Magboboto ka muna dito.
Ah, opo.
Ah, okay. Kaya hinihintay mo ang botohan.
Tapos with pasyal-pasyal muna tayo konti kasi mamimiss ko Maynila. Baka pupunta ako sa'yo kay Therapy.
Mm.
Then, outing tayo, bossing. Sa mga sponsors ko, ah, nagmi-meet you later. Sana kung nandun na ako, open kayo sa akin kung matulungan niyo ako. <laughs> At talagang miss you, nandito pa rin ang puso ko sa tulong niyo. Salamat sa lahat ng binigay niyo sa akin.
Mhm.
Opo.
Yan, Nay.
Opo.
Ah, yan nga ang sinabi ko kanina sa iyo, uulitin ko lang. Yung kaya sila umaatras, ah, tutulong nga sana sila, umaatras sila doon sa iyong pabago-bagong desisyon, ano.
Mhm. Opo. Ah, di po. Opo.
Kita mo ang tagal na nung nung ano pa.
May sakit po ako, idol.
Mm. Ah, sige.
So, walang hospital sa amin. Life ko eh. May sakit ako sa puso, then gallbladder. At least, nawawala yung manas ko.
Mm.
Dahil sa tanim na tinatanim ko dyan, is yun ang gamot ko dito. Kung nandun na ako, yung tanim na yan, wala ako doon sa probinsya. Kaya yung life. Diyan ako kumuha ng gamot ko eh.
Mm.
Kinakain ko yung sariwang gulay. Malinis yan eh. Opo.
Okay, okay, Nay.
Opo.
Ah, sige, Nay, pagpasensyahan mo na yung pagdaan ko dito kasi siyempre kailangan kita daanan kasi papunta naman ako ng barangay para makumusta lang kita.
<laughs> Opo. So don't worry sa mga sponsors ko.
Di ba?
Ah, masaya ako. Ah, ito, medyo talaga exciting na ako. Gusto ko na makita ang pamilya ko. Nalulungkot ako dito. But huwag kayong mag-alala. Gusto ko nga makasama ko yung baka uwi kayo dito is, yan, uuwi ako na with, ano, bakasyon talaga with therapy kaya. Pero extension mo na, huwag kayong mag-alala. At talaga nandito pa rin kayo sa puso ko. Hindi ko bibiguin. Kasi talaga marami akong obligasyones. So don't worry, mga sponsors, mga viewers ko.
Mhm. Kaya nga, Nay. Ang dami ng ano dito, Nay, atabing-tabing.
<laughs> Oo, opo.
Pero di na ako di na ako papasok, Nay, doon sa loob kasi nandoon yung aso mo.
Oo po.
Baka madali ako kasi
So, yan is, uh, inaayos-ayos ko yung mga gamit ko na dyan, din binababa ko. Kasi hindi ko alam ang punteriya ng mga ano dito is nagwagwag mga gwardiya. So, nandyan ako umaga-umaga nag-aayos ng mga gamit ko. Nagluluto ako ng kahoy. Yan ang binigay na isang sponsors ko na tinuloy, ano, uh, pinatayo ko. So, nandiyan, ah, po.
masu masu masukal itong ano mo talaga, Nay, oh.
So, trapal yan, bossing.
Parang ano, Nay, kumbaga sa kung kuan, yung ibang titingin sa'yo sasabihin, eh, aswang yata ang nakatira diyan, nanay.
Ah, opo. <laughs> Ah. <laughs> Ano kasi, bossing, is talagang maraming tanim dyan is maraming kahoy dito.
No.
Pinutol, so inaayos ko pa.
Kaya nga, itsura ng ano mo, oh, ah, sasabihin ng mga titingin, ay, aswang yata yung nakatira diyan.
Ah, opo. Oo. Is, ah, opo.
Huwag na tayong dumaan diyan.
<laughs> Hindi. Is trapal po yan.
No?
Ah, tat- apat na trapal. Then, gamit ko yan, damit. Is yung timba ko na sa baba na mga ano.
Kasi paghihinalaan ka talaga, Nay, na aswang ka kasi, oh, kita mo naman yung hitsura ng tinitirahan mo.
Oo. Ah? Ah? <laughs> Hindi po. Oo. So, tabing-tabing na lang kasi ah, pag wala na ako dito, is hilain mo na lang.
<laughs> Hmm.
Is kahoy, yung mga umikot dito, kakahuyin yan, ibigay ko sa kanila. Kasi maraming kahoy dito eh.
Hmm.
So, dinagyan ko yan harang kasi maraming makukulit na bata, bossing.
Kaya nga.
Na hindi naman na mapasok kasi mga bata dito, pag nakakuha silang bato, binabato ka din. Yung aso is hinahabol. So, nilagyan ko ng tabing yan. So, aayusin ko pa yan, bossing, kasi talagang hindi natin alam, after twenty-six, malinis na daw tong pangarap. So, I think, pag naman.
Kaya nga, Nay.
Opo.
Dapat hindi ganong karami ang tabing mo. Dito lang sana sa gilid.
<laughs>
Kung tinatabingan mo, dito lang sa gilid para kuan kasi nako.
Oo. Pasok kasi, bossing, at tingnan mo, is talagang naghahanda na kasi ako is repack na. Oo po.
Oo. Alam mo yung mga hinala ng tao, nanay, talagang paghihinalaan ka na aswang.
<laughs> Ah, ah, hindi, no.
Oo, kasi sa, oh.
Ah, oo, oo. Hindi, kasi ano,
Eh, maraming mga sapot-sapot dyan, nako.
ah, ano yan, bossing eh. Ano kasi dito, kung nababasa yung gamit mo, ilagay talaga sa sako. Kasi, binababa ko na yung mga gamit ko eh.
Mm.
So, repack muna dito.
Oo.
Oo.
Okay, nanay ha. Ah, good luck.
Oo po. So, papasok.
Sana makauwi ka ng probinsya sa mga tinatarget mo.
Opo. Ito yung pinagtiyagaan ko, bossing, lagyan ko ng lupa, tapos lagyan ko ng tanim, tapos dadalhin ko sa probinsya, sana. Is, oo.
Ay, huwag ka nang magdala-dala na niya, nay.
So, ito ang pinaglilibang ko dito.
Kay ano?
Lupa to eh.
Ah, mga lupang
Opo. Tapos nilagyan ko na, itutusok ko ganyan, no? Oo.
ah, black soil.
Oo. So, oo.
Ay, oo.
Ganyan siya. Tapos ilagay ko sa timba, tanim ko ganyan. Pagdating ko sa probinsya, mabubuhay na doon. So, lupa yan.
Hmm.
Then, dinoble ko yung mga plastic.
Naku, nay, ang layo-layo, ang layo-layo pa naman ng Pangasinan.
Ito,
Huwag ka na magdala ng lupa.
oo. Ito gamit ko is ano na yan, mga uh, lata, mga plastic yan. So, ibaba ko na yan. Then, doon is trapal siya.
Mara marami naman lupa doon, nay.
Titiklipin, titiklipin ko na. Opo.
Huwag ka na magdala ng lupa. Yung mga maitim na lupa nandoon na sa probinsya.
So, ito, opo. So, so ito, gawin ko ng bakod to. Pag ano, dito, oh, tanggalin ko na to. Ibabakod ko diyan muna. With pagdating ko dito, is may tuluyan pa ako kung sakasakali. May, yung pamangkin kasi kuya is may nagtatrabaho sila dito, wala silang tuluyan. Napakahirap pag walang sariling tuluyan.
Eh, bakit ka pa babalik dito, Nay, kung nandoon ka na? Doon ka na mag-stay kasi mahirap.
Yung mga bata na lang, tuluyan nila kasi mahirap mangupahan.
Mm. Mahirap.
<laughs> Aayusin pa kung sakasakali.
Ito naman,
Kasi nandito pa lang daw ako.
oh, iwanan mo na ito kasi doon ka na magsimula ng buhay sa inyong probinsya.
Kailangan may tao daw dito eh. Ah, opo. Ah, oo po. Balak talaga.
Oo.
Sa mga bata na lang na mga batang pamangkin ko o sa mga alaga ko, ang dream ko talaga is may tuluyan sila rito is aayusin ko. May ta- tuluyan eh. Masarap yung may tuluyan eh. Mahirap mangupahan, bossing eh.
Oo nga, mahirap nga.
Opo. Opo.
Pero yan nga ang sinasabi ko, huwag ka nang pumunta dito kasi malayo.
<laughs>
Oo, doon ka na, mag ano ka na, mag ano ka na doon.
May plano na talaga ako.
Kung sakaling nandoon ka na, huwag ka nang ano kasi yung pamasahe pa lang eh napakalaki ang pamasahe, Nay.
Oo po. Ah. <laughs> Siyempre si Tatay Dante, namimiss niya man yan. Dito kami tumanda, dito na kami nagkabulbul eh. <laughs> Ay, kan, siyempre, magdidit pa rin kami dito.
Ah,
<laughs> Dito nag-umpisa sa ano, sa trabaho niya. Dito kami within twenty-five years. Eh, kung may pagbakasyonan kahit madilim ba is sanay naman kami.
Hmm.
Pagbakasyonan lang ba is matuloy, mahirap yung makituloy. Hanap mag ano ka ngayon, magbabayad ka ng hotel is wala kang five thousand, hindi ka pwede.
Kaya nga mahal nga Nay, wag mo nang pangarapin pa na, ah, bumalik dito kasi pamasahe pa lang, eh, talagang mahihirapan ka na doon.
Oo po. <laughs> Ah.
Ito nga, oh, yung pag-uwi mo mahi nahihirapan ka nga umuwi kasi wala kang kuwan budget, eh, 'di ba?
Oo po. <chuckles> Sa totoo lang, wala silang makuhang bantay dito. Ah, ah, sa totoo lang yung may-ari dito is konting kamag-anak ko. So, tiwala sila sa akin, may kuliling ako, hindi pwede yung gano'n dahil tiwala sila sa akin eh.
Hmm.
Ang may-ari dito is kaibigan ni Bongbong Marcos. Oo, Araneta.
Ah, okey. Hmm.
Si Araneta is kaibigan, sinusuplayan si Araneta din si Ma'am Imelda Marcos. So, I think na alam na ng Bongbong to eh. Kinuhanan na siya. So, si maliit pa si Bongbong is kilala yung may-ari dito. Kilalang kilala siya. So, ito, tiwala ako dito is talagang ano, alam nila is Bongbong Marcos is dito eh.
Hmm.
So, hindi ako natatakot.
Kaya nga, Nay.
Bongbong, wag mo na ipatuloy yung mga demolis ng ano, <laughs> pangarap.
<chuckles>
<chuckles> So, uh, Amy.
Hindi Nay, alam mo, dito sa ano, ah, itong lugar mo na ito, ah, kung hindi ako sanay sa'yo ano, 'pag eh, di ko kakayanin sasabihin ko, "Uy, may aswang yata diyan sa ano na 'yan, sa area na 'yan."
Oo, oo, opo. Opo. Aha, hindi mo makayanan. <laughs> No!
Kasi sobrang oh.
Hindi po. Kasi talagang mahirap ang buhay dito is bundok. Kung hindi ka bundok, is hindi mo makayanan. Sabi ko sa gwardiya nga, kayo?
Mm.
Sabi ko sa gwardiya, alam mo yung hindi nyo nakayanan dito, wala kayong ilaw, hindi nyo kaya, ano?
Hmm.
Pero wala akong ilaw dito, nakayanan ko. O ano?
Hmm.
Eh, eh di ipaputok ko, ipuputokin mo rin.
<laughs>
<laughs> Yung ganon. Ilocano din sila eh. So, oo.
Ah, si oo, Nay, sige na Nay at may pasok ako ngayon.
Si Lord andyan. Opo.
Eh, iyan lang ang update ko sa iyo.
Opo.
Sige, salamat nanay, ah.
So, good day. Mga sponsors ko, huwag maglala.
Oo, salamat.
Sana punta kayo din, tourist kayo, din enjoy tayo sa beach. Ay, exciting na ako, but shout out naman kayo dyan, oh, matulungan nyo naman ako.
Ayan, ayan Nay.
<laughs> No money talaga eh.
Ayan.
Mahirap ang pera as a senior. At talagang, oo, nangalakal lang ako. Mahirap yung umaasa pa kung ulo. So, thank you naman kung may biyaya kayo. Konting extension sa akin, at matino ako ha, ma'am, special lady, miss you. Ano yan? Ah, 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 sundalo yung asawa niya. So, ikaw ang nag-umpisa sa akin na hindi matiis, binangon ko si Tatay Dante na naaksidente siya na sabi mo, hindi ko makayan ang ginagawa mo siling. Kaya ito tulong niya sa akin. Ma'am, special lady from sa malayo.
Mhm.
Opo.
Ayan, ayan Nay. Sige, sige Nay. Ano, okey.
Shout out!